May mga idol tayo na nagtatanong kung totoo daw ba na yung mga ginagamot ng mga manggagamot o ng mga albularyo na mga napapanood nila, dahil ngayon kahit sa YouTube, sa social media, pinapakita na ng mga manggagamot kung paano sila manggamot sa mga taong sinasalbahe ng mga masamang espiritu, elemento at ng mga manggagaway. Ngayon, sa mga nakikita kasi nila na pag iniipitan o inaano yung tao, sumisigaw. Na ang inaakala naman ng iba, baka ito eh arte lang o scripted lang. Pero kung may mga ganong pangyayari na kinausap sila ng manggagamot na kunwari sisigaw sila at aano, eh wala tayong pakialam doon. Pero isa lang ang masasabi ko, may mga pangyayari na kapag ginagamot ng manggagamot o ng albularyo ang isang sinasalbahe, totoong pag yan ay inipitan o ginamitan ng kung ano pa mang bagay para pasukuin yung masamang espiritu na nasa katawan ng tao, talagang sumisigaw siya. At hindi na yan yung normal na tao na kanyang kaharap, kundi yung espiritu na nakasanib doon sa tao na sinasalbahe. Yan ang ating pag-uusapan ngayon mga idol sa videong ito. Ayan, magandang tanghali sa ating lahat mga idol. Magandang tanghali, ito pong muli inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang tanghali. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. At hindi ko man banggitin ang inyong mga pangalan mga idol, ay binabati ko kayong lahat ng isang magandang hapon. Pero ang paksa ng ating pag-uusapan, sana'y samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa. May kaugnayan ito dun sa mga sinasalbahe o yung mga sinasaniban ng mga masamang espiritu na ginagamot ng mga albularyo. Dahil nga may mga nagtataka bakit kailangan umarte pa o sumigaw yung tao o yung iba namimilipit.
Ang akala nila, yung mga ganong pangyayari, eh, arte lang o scripted nung manggagamot at nung ginagamot. Pero kung may mga ganong pangyayari na scripted, eh hindi natin alam kung bakit ganon sila. Pero sa totoo lang, ang tunay na manggagamot at ang tunay na sinasapian, kapag hinawakan ng isang manggagamot yan at ginamitan siya ng kung ano pa mang bagay para pasukuin ang masamang espiritu na nasa katawan ng tao, sisigaw talaga at sisigaw ito. Aaringking siya sa matinding sakit na kanyang nararanasan dahil kakaiba. At ang akala mo, yung tao pa rin na yon ang nagsisisigaw sa matinding sakit na kanyang nararanasan, hindi na po siya yon. Kundi yung espiritu na nakasanib sa kanya na nananalbahe. Dahil ang mga manggagamot, marunong tumawag yan ng espiritu o sino pa mang elemento o ano pa man na sumasanib sa isang tao. May mga ginagamit na espriketek yan para tawagin sila. And whether like it or not, kapag ginamitan niya ng ganong klase ng espriketek, papasok yan pag tinawag. Kaya ngayon, pag nakikita naman ng mga iba, dahil nga ngayon eh, nasa social media na yung ganong mga gamutan, eh, maniwala kayo sa hindi, kung napapanood yung kay Commander Bantugan, pag nanggagamot siya, huwag niyo sasabihin scripted yon. Huwag niyo sasabihin na arte lang yon. Totoo yon. Dahil si idol nating Commander Bantugan, talagang kilala yan na talagang matinding manggagamot. Kayang magpalayas at pumuksa ng anumang uri ng espiritu na nasa katawan ng tao. Yan. Napagkukwentuhan lang naman natin, mga idol, yung mga ganyan mga bagay dahil nga doon sa nagtanong sa atin na kung totoo raw ba na yung tao na yun eh nasasaktan o kaya sumisigaw dahil sa matinding hirap na dinadanas sa pamamagitan ng ginagawa ng manggagamot. Kung tunay na may sapi yon at yung manggagamot ay talagang matindi, siguradong totoo yon. At hindi yung mismong tao na kanyang ginagamot ang nagsisisigaw, kundi yung espiritu na nakasanib doon sa tao. Kaya sana, mga idol, maunawaan ng ating mga viewer o ng ating mga subscriber na nakakapanood sa ganyang mga eksena. O dahil yung iba, eh, nagtataka, bakit ganon? Maging ang ating si idol na Commander, idol na si Idol Bungo. O, yon. Debunkers yan at isa rin siya sa nagtatanong kung yan ba ay totoo na talagang Nahihirapan yung tao na ginagamot o scripted lang o arte lang. Ngayon, ang advice natin at ang ano natin kay Idol Bungo, eh, hindi naman natin kalaban yan, hindi naman natin ka ano yan, idol nga natin yan. Idol, nasa sayo yun kung paniniwalaan mo o hindi. <laughs> Oo. Pero ang the best dyan, idol, para malaman mo, puntahan mo yung manggagamot na nanggagamot para masuri mo kung totoo yung kanyang ginagawa. Yan din ang advice natin doon sa mga nagtatanong. Ha? Umobserve kayo sa isang manggagamot, kung meron kayong kakilala na manggagamot o albularyo, pumunta kayo, halimbawa araw Martes o Biyernes sila kung manggamot, puntahan nyo. O kaya, kung alam nyo yung ano ni Commander Bantugan, puntahan nyo si Commander Bantugan pag napatsyempong may ginagamot siya. Oo, at may pinapalayas na masamang espiritu. Yan, idol ha, kahit kay Idol Bungo. Idol, puntahan mo si Commander Bantugan. Obserbahan mo yung kanyang ginagawa. Oo. At saka sa mga iba pang mga albularyo na napapanood natin. Ako hindi ko na kailangan obserbahan o puntahan yung mga ganyan manggagamot dahil nabanggit ko na nga ito sa una kong mga video, dati akong alalay ng aking bayaw na albularyo at paranormal. Kaya may karanasan at may kaalaman tayo sa ganyang mga bagay. Yun, yan naman eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga doon sa mga nagtatanong. O, pansamantala, naka-duty ako ngayon dito sa aming tanggapan at habang nag-aantay ng oras at wala pa tayong kliyente, eto, kwentuhan tayo muna pansamantala tungkol sa ganyang mga bagay. At sana mga idol, meron kayo napupulot at nakukuhang idea dito sa ating pinag-uusapan. Tandaan nyo mga idol, ha? Kung duda kayo doon sa mga napapanood yung manggagamot na nagpapasigaw ng tao, puntahan nyo at mag-observe kayo. Tapos tanungin mo mismo yung manggagamot at yung ginagamot pagkatapos ng kanilang session. Yon ang the best para malaman nyo kung tunay o hindi yung kanilang ginagawa. Ah, di ba tama? <laughs> Eh ako nga, nabanggit ko na nga sa inyo, hindi ko na kailangan obserbahan yan o puntahan yan kung sino pa man yan. Dahil galing tayo dyan. Oo. Kaya may karanasan tayo sa mga ganyang sistema. Totoo niyan eh, yung sinasapian kapag talagang inipitan, yung bayaw ko nga ginagamit, pakpak ng manok eh. Isasabit siya dito sa daliri, sa siwang ng tatlong daliri, tapos iisprikitikin yon. Kapag may sumasalbahe, pasok talaga yon. Kasi may panawagan yan eh.
Hindi naman makakapasok ng sino mang espiritu sa katawan ng tao kung hindi gagamitan ng panawagan. Ang tatawagin dyan yung nananalbahe. O, kaya pag sumigaw yon, hindi yung taong inipitan niya ang normal na sumisigaw, kundi yung espiritu ng tao na sumasalbahe sa kanya o kung sino pa man yon na sumasalbahe na pinapasok niya sa katawan ng tao. Yan, ganun po yan mga idol. Kaya naikukwento ko lang sa inyo yan, sana nakakakuha kayo ng idea. Oo, para hindi na kayo magtataka kapag nakapanood kayo ng ganyan. O kasi, pero ang mga elemento o anumang uri ng mga espiritu, kapag yan ang nananalbahe sa isang tao, ipitan mo man ang ipitan, hindi yan sisigaw. Uungol lang yan, uungol. Hindi kagaya pag ang may gawa tao, manggagaway. Pag ang nananalbahe sa isang tao na ginagamot, manggagaway, mangkukulam, o kaya yung tinatawag na mambabarang, sisigaw yan. Oo, sisigaw yan. At pagpilit pinaamin nung manggagamot kung sino siya, kakanta yan kung anong pangalan niya, sasabihin niya. Pero pag kilala nung ginagamot, yung sumasalbahe sa kanya, hindi na yun uusisain ng manggagamot kung sino yun. Oo. Pag tinanong niya, kilala mo to? Pag sinabing oo, hindi na. Kasi ang bayaw ko gano'n. Pag alam ng bayaw ko kilala niya yung sumasalbahe, hindi na yun sasabihin lang, bitawan mo to, hawak ko na to. Kapag hindi mo binitawan to, sa susunod natin paghaharap, pasensyahan tayo. Yung bayaw ko, malupit yun. Kapag yun ang nakahuli ng mga ganyang sistema, sa primero, pagbibigyan ka, kakausapin ka, pag hindi ka nakinig, sa susunod, natawagin ka. <laughs> Goodbye. <laughs> Sasabihin na Giselo, magpaalam ka na sa pamilya mo. Ito na ang una't huli mo. Ganon, may mga manggagamot na ganon. Kahit si Commander Bantugan, eh, pag talaga na bullshit, eh, ginaganon talaga eh, pag matigas ang ulo. Kasi sa totoo lang, ang mga elemento o anumang uri ng espiritu na nananalbahe sa tao, kapag nahuli yan ng isang manggagamot, hindi na uulit yan, madalain yan eh. Ayan, nabanggit ko na sa una kong video, ang mga elemento at ano paman, kapag ka nahuli o nasakote ng isang manggagamot, hindi na uulit. Dahil may hangganan ng kanilang kapangyarihan. Pag alam nilang hindi nila kaya yung humahawak doon sa kanilang sinasalbahe, bibitaw yan, hindi na uulit yan. Pero ang mga tao na may kagagawan, kasi ang tao alagad ng dyablo yan eh. Yan yung sinasabi ko, alagad ng kadiliman yung mga ganyang uri ng tao. Dahil may mga mahikang itim yan sila na ginagamit. At pag mahina-hina ang albularyo, titigukin yan. Albularyo ang unang itutumba niyan dahil hadlang siya.
O, di ba? Hindi kagaya ng mga elemento, unang encounter pa lang, bibitaw na yan. O, naikwento ko na nga yan doon sa una kong video eh. Meron akong hinawakan na sinalbahe ng engkanto eh. Bumitaw agad eh. At nangako. At saka mga elemento, pag nangako, tinutupad. Tinutupad yan. Hindi kagaya ng tao. Ang tao, sinungaling. Nahuli, nangako, bibitawan. Hanggang doon lang yon. Pero, pag wala na yung manggagamot, uulitin niya mas matindi. Kaya yung bayaw ko, pag nakahuli ng ganon, nangako ka, hindi mo tinupad, sa susunod na tawagin ka, hindi ka nabibigyan ng pagkakataon. Dapat lang may mga manggagamot, ganyan eh. Ito na nga lang oh, mga nakaraan lang oh. Yung tiyahin ko, sinalbahe. Oo, sinalbahe yung tiyahin ko. Pinatignan sa isang albularyo sa manggagamot. Ang sabi ko pati, ipaganon nyo na yung may gawa, kung sino man yan. Dahil kung hindi, hindi titigilan yan. Oo. Ayun nga nangyari, tigok yung tiyahin ko. Oo. Pero yun, sabi nga ni Idol Bungo, bakit laging walang finding sa doktor yung mga ginagamot ng albularyo? Idol Bong, yung mga sakit na likha ng anumang uri ng espiritu o masamang espiritu o ng tao, hindi yan matitrace sa diagnosis ng doktor. Bakit? Iba yan. Spiritual yan eh. Hindi makikita yan. Oo, kaya laging walang findings. Mismo ang doktor magtataka, wala namang, bakit? Wala ka namang sakit ah, wala kang ano ah. O, di ba? Pero yon, likha yun ng mga masamang espiritu at elemento o sinumang masamang tao na may itim na mahika. Yan, Idol Bong, hindi normal na karamdaman ang mga ginagamot ng mga albularyo at mga paranormal expert. Kagaya ni Ed Caluag, paranormal expert yan. Kapag ka may ginagamot yan o pinapalayas ng masamang espiritu sa katawan ng isang tao, pag tinanong ng doktor, walang trace, walang finding ang doktor. Hindi naman kasi matitrace ng doktor yan eh, kung anong karamdaman yan eh. O halimbawa, sabihin na inuubo, trangkaso, ganun. Parang ganun lang ang lalabas na ng findings ng doktor. Oo. Maliban na may dating history yung pasyente, kung ano ang karamdaman niya, may history siya talaga sa karamdaman, yun ang matitrace ng doktor. At yan ang sinasamantala ngayon ng mga makabagong mga manggagaway at mga mangkukulam. Oo, ano na rin sila ngayon eh, yung high-tech na rin. Hindi na sila kagaya nung dati na gumagamit ng kung ano-ano. Ngayon, susuriin nila kung anong karamdaman mo. Doon padadaanin. <laughs> Kaya pag tinrace ng manggagamot, ha, lumalabas talaga, pag tinrace ng doktor, may karamdaman siya. Ayun ang lalabas. Ngayon, yung pasyente at yung pamilya ng pasyente, hindi na maghihinala na sinasalbahe yung kanilang pasyente. Oh, meron nangyari sa amin yan eh. Pinadaan doon sa dating sakit.
Oh. Kung hindi mo susuriin maigi at hindi ka marunong magsuri, hindi mo matitrace. Isipin mo talaga, ah, sa doktor yan. Oh, may sakit pala yung ganun. Oh. Ganon, mga idol. Yung tungkol naman sa sistema ng mga matitinding mga albularyo, yan, totoo niyan, kagaya nung inano ni Idol Bongs, Idol Bungo, men, yung inano mo dun sa bakit nagpapabayad sila, may mga binibentang etc., kung ano-ano mga pangontra o ano. May point ka ron, hindi dapat ganon. O, ang tunay na manggagamot, magbibigay ng panaming o pangontra yan, walang bayad. Oo. Kasi nga, ikaw na rin ang may sabi, binasa mo sa Biblia, ipinagkaloob sa iyong walang bayad, ipamahagi mo namang walang bayad. Ah, di ba? Ito yung sinasabi mo, Idol Bungo. <laughs> Oh, pero kasi, ang mga manggagamot naman, lalo sa panahon ngayon, na sa hirap ng buhay, eh, kahit paano, nang humihingi naman sila ng donation lang. Donation lang kung sa loob ng pasyente. Oh, hindi pwede yung ako mismo, hihingi kita, kung gagamot sa'yo. Hindi ganon. Kung sa loob lang ng pasyente o pamilya ng pasyente, kung abutan ka, salamat. Kung hindi, eh wala, di ba? Ganon ang mga tunay na manggagamot o albularyo. Pero may mga professional kasi talaga na nagpapabayad. Oo. Kasi nga, ang katwiran ng iba, ha, hindi na ako magtataka dyan, dahil nga, naging karanasan din namin yan, nakasalalay din ang buhay ng isang manggagamot o ng albularyo sa kanyang ginagamot at doon sa namiminsala sa tao. Bakit? Pwedeng buweltahan yung manggagamot, albularyo. Sabi ko nga sa iyo, pag matindi yung gumagawa o sumasalbahe sa tao at kaya ka, uunahin ka na niya, nakikialam ka eh. O, hinawakan mo yung tao, ibig sabihin pinapakialaman mo eh. O, di ba? At pag naramdaman niyang kaya ka niya, baka unahin ka. Una kang iganon nung manggagaway na yon. <laughs> O, kaya ang iba, palibasa nga, alam nilang delikado yung ginagawa nila, nagpapabayad na. Eh, just in case mamatay nga naman sila. <laughs> Eh, sa totoo niyan, sumingil man sila ng sumingil, baka kulang pa doon sa pamburial o ano yung hinihingi nilang pambayad eh. Di ba? Ganoon. Kaya yung mga manggagamot na ganyan, eh wala naman tayong pakialam, magpabayad sila o ano. But ang atin lang, napagkukwentuhan at napag-uusapan lang natin yung ganyang mga bagay. Dahil nga, eh, napapanood natin sa mga kung saan-saan social media. O tapos may mga nagtatanong nga. Nababasa ko nga minsan yung comment ng iba, o yung mga comment ng iba, ano eh, parang may halong pagtataka, may halong kalokohan lang yan, gano'n-gano'n. Kaya nga, ang advice ko doon sa mga nakakapanood ng ganyan, kung gusto nyong malaman ng katotohanan, puntahan nyo Yung albularyo lalo't kilala at sikat. Puntahan nyo o mag-observe kayo. Ano, vlogger ka, sabi mo, nandito po ako, hindi para magpagamot. Gusto kong i-vlog yung ginagawa niyong panggagamot at gusto kong makakuha ng ilang detalye sa inyong ginagawang panggagamot. Dahil bilang vlogger, napapanood kong ginagawa nyo, may mga nagtatanong. Oh, so, ganun. Siguro naman, hindi ka naman susuplahin ng manggagamot na yun, ng albularyo. Kasi may mga albularyo ngayon na proud nga sila pagka may mga vlogger na umaano sa kanila eh. O, di ba? Tama? Ganun mga idol. Yan eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga sa mga pangyayari at napapanood din natin. O sana doon sa mga nakakapanood ng ganyang sistema, dito sa napagkukwentuhan na pag-uusapan natin, ay nakakakuha kayo ng idea o ng mga kasagutan sa mga tinatanong nyo na kung totoo ba yan o scripted lang yan. O, ang the best na sagot ko dyan, puntahan nyo yung manggagamot at kayo mismo ang mag-obserba. O, pero kung ako sasagot sa pansarili ko, depende. Baka nga may mga scripted na manggagamot at pasyente o meron naman talagang totoo. O, di ba? Pero ako hindi na ako magtataka dyan sa mga ganyang pangyayari. Kasi nadaanan na namin yan. Nadaanan ko na yan eh. O. Kaya nga, itong tiyahin ko, naikwento ko na rin, di ba? Dinala sa manggagamot. Eh, siyempre, mga manggagamot na yun, eh, nanghihingi ng pera yun. Sabi ko, ipaganon mo na. Para kasi hindi titigilan yan. Hindi nga ako nagkamali. Hindi naman nila pinaganon eh. Oo, hindi. Pinabayaan din nila. Ngayon, eh, tayo bilang dating ganyan, eh, naawa nga ako at mismo ako nanlumo. Bakit? Kasi kamag-anak ko niya, hindi ko nagawa ng paraan, di ba? O, kasi, alam mo mga idol, tayo lipas na tayo dyan. Oo, tapos na tayo sa ganyang mga bagay. Kaya pinapaubaya na natin yan sa mga makabago sa ngayon, ng mga nag-uusbungan na mga manggagamot. Oo, kasi kumbaga wala na tayo dyan eh. Hindi na pwede. Kaya sabi ko nga doon sa tiyahin ko, nung pinatignan nila sa albularyo, ipaganon nyo na kung marunong gumanon. Kaya lang, may mga manggagamot na hindi marunong eh. Oo. Tapos pera-pera lang ang habol. Kaya yung iba nagdududa. Totoo yan, mga maraming manggagamot ngayon, pera-pera lang ang labanan. Pero may mga matitindi rin naman na bagamat tumatanggap ng pera, makikita mo naman talaga tinatrabaho yung pasyente. Oo. <laughs> Yan ha. O, paano mga idol? Sana kahit paano meron kayong nakuhang aral dito sa ating kwentuhan at may nakuha kayong mga idea.
Ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ha. Kung meron kayong mga comment, lagay nyo lang sa comment section at kung may mga katanungan kayo para sa mga susunod nating video, matalakay natin tulad ng tinalakay natin ngayon doon sa mga nagtanong. O doon sa mga nagtanong ha, shoutout po muli sa inyo. Ha? Hindi ko man mabanggit ang inyong mga pangalan. Binabati ko kayo muli ng isang magandang hapon. O bueno, ito po muli inyong lingkod, si Boyet. Hanggang sa muli, paalam!